So ito na yung itsura mga boss after natin mapinturahan. So ayan na. So medyo gumanda na siya mga boss. Sobrang haba lang. So tamang-tama lang naman to kasi matangkad ako mga boss. Ayan. Pati yung holder niya mga boss, pininturahan din natin ng gold. So ngayon mga boss, bago natin to i-testing, so lalagyan muna natin siya ng ano, ng front sight dito mga boss. So gumawa ako ng maliit lang. Ayan, kakabit natin. Tapos lalagyan din natin siya ng tali mga boss para hindi siya dibit-bit lang. So pwede natin disaklay din. Ayan na mga boss. So ito namang front sight ang ikakabit natin mga boss. So, bali lalagyan na lang natin siya dito ng ano. Ayan. Lalagyan natin siya dito ng epoxy para nakapix na. So ito na mga boss yung ginawa natin kagabi. Ayan. Na-spray na din natin siya mga boss. <clears throat> Tapos ito yung front sight niya. Ayan, dinikit na natin. So gumawa din ako ng pangsundot mga boss. Ayan. Bale wire to ng ano, yung sa cable. So ngayon, test fire na natin siya. So sa ano muna, hindi muna natin titestingin sa tubig mga boss kasi may ginagawa tayo ngayon. So bali sa nyug muna natin siya titesting. So, bali doon natin siya sa likod mga boss titestingin. May nilagay na akong ano doon, bunga ng nyug na nasa lupa. So doon natin siya itatry mga boss. Tapos ano, may kanya-kanyang layo sila. So papakita ko sa inyo. So ito yung mga nilagay natin yung nyug mga boss. Ayan. Ayan yung isa. Andun yung isa. Saka yung isa. Yung pinakamalayo niyan, yung pinakamalayo mga boss, nasa ano yung 10 metro. Tapos, so pare-parehas natin yan tetestingin mga boss kung tatamaan. So ngayon mga boss, tetestingin na natin. So yung pinakamalapit muna mga boss ang titirahin natin.
Putol. Yun ang papatamaan natin mga boss.
Iyon na to.
Tinamaan ba? Ay, hindi tinamaan na.
Wala mas wala pa, Jay.
Gusto talaga ito, ito lang mahina. Tinamaan kaya.
Walang sa'yo, kung ikaw number ko tayo, ano sa rapol? Sapul? Sukatin ko, sisukatin ko pa sapul.
Ah, sa pool!
Sapul.
Sure ball?
Sabi ko sa'yo, sapul. Tiwala lang kayo sa akin, tuloy.
Panis! Tinamaan mga boss. Ayan. Ano, hinihila ko na. Ah, puta. Wala nang isda to eh. <laughs>
<laughs> Kalabaw. Try mo. Oo, bugay.
7 meters yun mga boss. Layo niya yun.
Scout Ranger yun.
Tinamaan. So yung pinakamalayo na mga boss ang aasintahin natin.
Malayo.
Yun naman ang tatargetin natin. Ito naman kaya.
Nagulat siya, boy. Nagulat. Kawawa sana.
Dito to eh. Kung huhugutin pag malayo ah.
Sige. Tama.
Sure ball.
Lalim.
<laughs> Wala na.
Lalim, oh. Lalim ang tama.
Pabagsak talaga.
Pailalim. Oh.
Hindi pala na. Galing layo.
Oh.
So yan, tinamaan mga boss.
Uy, Scar. Ito ang remote.
Ayan.
Ah, bukat ko aja yun. Kulihin ito mamaya.
So papakita ko sa inyo mga boss yung baon niya. So ganun siya kalakas mga boss. Ayan o. Tagos mga boss. Ayan o. Tagos yung bala mga boss.
Natakot na.
10 metro na yung layo niyan. So medyo maluwag yung tapon natin mga boss. So lalagyan ko na lang siya ng ano, epoxy. Ayan. Pero hindi naman siya nahuhulog pag nasa loob na siya ng barrel. So sa sunod, testingin na natin ito sa tubig mga boss.